Ang buong mundo ay nakatingin sa kapatid niyang babae na si Kim Yo Jong na posibleng papalit sa kanya bilang leader ng North Korea. Mukhang siya na nga ang top contender na susunod na hahalili kay Kim Jong-un. Eh sa tingin nyo, ano kaya ang pwedeng magawa ni Kim Yo Jong sa bansang matagal ng pinamumunuan ng brutal na pamamalakad ng kanyang lolo, tatay at kapatid? Tingin ko sa characteristics na meron si Kim Yo Jong, eh malamang sa alamang mas malupit pa ang kayang gawin nito kesa sa mga naunang leader sa kanya. Dahil sa pagiging tanyag ni Kim Yo Jong sa Organization and Guidance Department ng North Korea, ito ang nagdala sa kanya para maging ikalawang tinitingala sa North Korea's Workers' Party bureaucrats at hindi lamang siya tinitingnan na most visible na magmamana sa trono ni Kim Jong-un, kundi siya na kasi talaga ang central figure of authority ng North Korea. Ibig sabihin, malaki na ang nakuhang respeto nito sa mga tao, lalo na sa Workers' Party ng North Korea. Kung may tao man na pwedeng pumalit sa trono ni Kim Jong-un urgently, wala talagang iba kundi si Kim Yo Jong na yon. Halos kasi sa lahat ng mga importanteng desisyon ng kanyang kapatid, pakikipagkita sa iba't ibang leader ng bansa, pagpapalit ng imahe nito sa mata ng publiko at iba pang mga propaganda, si Kim Yo Jong ang malaking impluwensya niya. Actually, si Kim Yo Jong ay na-practice na ang pagiging authoritarian sa loob ng OGD o Organization and Guidance Department para ma-force ang party officials na katakutan at respetuhin siya. Kaya di katakataka kung makikita rin natin sa kanya ang katauhan ni Kim Jong-un. Dahil sa lahat ng nakikita nating pagkatao ni Kim Jong-un, malaki ang bahagi ni Kim Yo Jong dito. Pero bago tayo magpatuloy, kilalanin muna natin si Kim Yo Jong. Siya ay pinanganak noong September 26, 1987. Isang North Korean politician at isa siyang alternate member ng Politburo o Political Bureau at Vice Chairman ng Propaganda and Agitation Department of the Workers' Party of Korea o WPK. Siya ang nakababatang anak na babae ng former Supreme Leader na si Kim Jong-il at kapatid ni Kim Jong-un na kasalukuyang Supreme Leader. Si Kim Yo Jong at ang kapatid niyang si Kim Jong-un ay masasabi talaga nating close sa isa't isa kahit nung mga bata pa, lalo na nung sabay silang nag-aral sa Switzerland mula 1996 hanggang 2000 at kahit sa loob ng North Korea sabay silang namuhay sa lugar kung saan sila ay isolated socially at emotionally. Ito ay dahil gusto ng tatay nilang si Kim Jong-il na maipamana sa kanila yung kultura at impluwensya na mula pa sa kanilang lolo na si Kim Il-sung na kinikilalang founder ng North Korea.
Si Kim Yo Jong ay nakapag-aral sa Kim Il-sung Military University. Tapos nag-aral din ito ng computer science sa Kim Il-sung University. Ang una niyang public appearance ay noong third conference ng WPK o Workers' Party of Korea. Katunayan, noong funeral service ng kanilang tatay na si Kim Jong-il, talagang binigyan ng maraming publicity itong si Kim Yo Jong noong December 2011. Nakatabi siya ng kanyang kapatid. Siya ay nabigyan din ng posisyon under ng National Defense Commission. Naging tour manager din siya ni Kim Jong-un simula taong 2012. Na-mention lang ang pangalan ni Kim Yo Jong officially for the first time noong March 2014 na kung saan kasama siya ng kanyang kapatid para sa botohan sa Supreme People's Assembly. That time, si Kim Yo Jong ay identified bilang senior official ng WPK Central Committee. Siya ay madalas nakasama ni Kim Jong-un sa mga foreign trips nito bilang field guidance. Sabi ni Tae Yong-ho na isang North Korean defector at former diplomat na noong 2017 na si Kim Yo Jong ang nag-organize ng halos lahat ng major public events sa North Korea. Aniya, si Kim Yo Jong ang nag-encourage sa kanyang kapatid na si Kim Jong-un na dapat ang image na i-present niya sa publiko ay yung tinatawag na man of the people. Halimbawa na lang yung moment na nagkita si Kim Jong-un at tinuturing na niyang kaibigan na NBA legend na si Dennis Rodman ay nagbukas ito ng imahe niya sa publiko bilang nice guy. February 9, 2018, dumalo si Kim Yo Jong sa 2018 Winter Olympics opening ceremony sa Pyeongchang, South Korea. At alam nyo ba na ito yung first time na may dumalo na miyembro ng ruling Kim Dynasty sa South Korea since Korean War? Kinabukasan, February 10, 2018, nakipag-meeting siya kay President Moon Jae-in na sinasabing siya ay inatasan in behalf of Kim Jong-un. May inabot din itong personal na sulat kay President Moon Jae-in mula kay Kim Jong-un. Si Kim Yo Jong ay naging bahagi rin sa team ng kanyang kapatid na dumalo sa 2018 North Korea United States Singapore Summit at 2019 North Korea United States Hanoi Summit. Ang kanyang involvement sa mga diplomatic affairs ay nagpatuloy hanggang sa nag-issue siya ng official statement noong March 2020 from her capacity bilang First Deputy Department Director of the party. Kaya hindi talaga basta-basta itong si Kim Yo Jong.
Nga pala sa mga viewers ko dyan na merong crush dito kay Kim Yo Jong na nagtatanong kung dalaga pa ba ito, kinalulungkot kong sabihin sa inyo, pero kasal na siya noong January 2015 kay Cho Sol, na pangalawang anak ng government official na si Cho Yong-hae. Teka, pamilyar ba sa inyo yung mukha niya? Siya lang naman yung pumalit sa pwesto ni Jang Song-taek na uncle ni Kim Jong-un na pinakain niya sa aso. Para sa kaalaman, ang North Korea ay meron ng inihandang leadership contingency plan since late last year pa. Naglabas din ng article ang Japanese newspaper na Yomiuri Shimbun. Sabi rito na ang North Korea Workers' Party Central Committee ay nagsagawa na ng internal decision na in event na mamatay si Kim Jong-un, ang kapangyarihan ay iti-take over sa nakababata niyang kapatid na babae na si Kim Yo Jong. Si Kim Yo Jong ay kasalukuyang hawak ang isa sa pinakamataas na posisyon sa Workers' Party Central Committee at kinukonsider na pinakamakapangyarihang babae ngayon sa North Korea. Sa kabilang banda, ang Korean Central News Agency ay sinusubukang patunayan na ang kanilang leader ay nasa mabuting kondisyon at nireport nga last week na si Kim Jong-un ay nagpadala ng birthday letter sa president ng Cuba. Sa isang interview naman sa Fox News kay Robert O'Brien na advisor ng White House National Security, pahayag niya na ang intelligence community ay patuloy pa rin na minomonitor ang sitwasyon ng North Korea patungkol sa balitang patay na si Kim Jong-un. Sinabi pa niya na hindi nakakagulat ang possibility na magkaroon talaga ng problema sa puso si Kim Jong-un dahil ang kanyang sinundan na tatay na si Kim Jong-il at lolo niyang si Kim Il-sung ay parehas na namatay dahil sa atake sa puso.